Actually, mahal sa Dubai.
Kaya nga. Kaya sabi ko, mag-iipon na ako. OFW naman ako eh. Ipon na ako ngayon.
Nasa ibang dimension kami ng mundo.
Kailan daw balak magpakasal? Pressure ka na ba? Soon. Pag pumayag.
Pag, wow ah.
Ang hirap kaya ma-reject sa lalaki.
Kailan ba daw tayo ikakasal? Paulit-ulit naman kayo
Asawa ka na ba?
sa kanila?
Ano tatanong?
Siguro mas ano lang, parang
Pressure ka?
marunong pa sila sa relasyon natin. <laughs> Relasyon lang, di ba? Nag-uusap naman kami dyan, kalma lang guys. Pare-pares tayong kumalma. Pakasalan mo na daw kasi ako.
Pag sinabi mong ganyan, parang napipilitan ko na. <laughs>
Dati hindi ako naniniwala sa kasal talaga. Hater ako ng kasal.
Sabi mo, daddy, hindi ka naniniwala?
Dati. Nung nakilala ko si Ray Parks, sige, antayin na lang natin.
Kasal, kasal, anak.
Depende pa kung saan niya ako ititira. Saan mo ba ako malaki bahay? Gusto ko sa buwan.
Hindi ka pwede sa ibang bansa. Yun na naman sabi ko.
Bakit?
Bel, kailangan mainit unang-una. Pangalawa, syempre, kailangan natin tulong sa mga para.
Desierto.
Sina Yeyel, dati Alma.
Paalam ka muna sa amin, Ray. Kailangan pag-propose ka, maganda yung vlog, ah. Kunin mo na yung mga videographer ko, ah. Para maganda yung setup.
Huli yun eh.
Alin?
Huli kaya yun, Bel?
Basta kailangan maganda yung setup ng video. Hindi naman kailangan yung grande yung proposal. May video lang. Sayang eh. <laughs> Vlogger ako eh. Ano, hindi ka magbi-video kapag nag-propose ka? Oh.
Pero sa dahil nakakilala sa'yo, sure naman ako na may magbibideo.
Ay, ayoko ng pangit na quality. Dapat 4K.
O, dapat naka-iPhone din.
<laughs> Hindi iPhone. Maganda 4K talaga.
Teka.
Dapat naka 4K.
4K.
Oo, tapos naka 360 overall, lahat ng anggulo.
Eh di huling-huli. Ang labo na na.
Kailangan mo nga lupitan pa. O, diba? Tama ako. Para pati kayo kasama. Vlogger ako eh. Hindi ako mag-iya sa'yo pag walang vlog. Unang tatanong ko, naka-vlog ba to? <laughs>
May stipulation pala yung "Will you marry me?"
Joke lang, joke lang.
Naka-vlog ba to?
Joke lang.
Ay, sabi ko, "Will you marry me?" Tapos biglang, "Naka-vlog ba to?" Yun yung una masasabi.
Teka lang, naka-vlog ba to? <laughs> Yun ang unang sasabihin ko. Sabi mo hindi. No. <laughs> No. Joke lang. <laughs> Napakakupal. Aminin mo, masarap yung mango juice.
Papaisip na. Sa mango juice. Tuloy ako. Sabi ko naman sa'yo, naisip ko na yung proposal ko. Pero paano ako magpapaalam sa kanila?
Sa kanila?
Ilalive ko muna, guys. <laughs>
<laughs>
Pero ako papaalam. <laughs> Guys, paalam na ako sa inyo. Hingi lang ako ng blessing nyo.
Agree ka ba sa 299 engagement ring? Napag-usapan na namin yan nung unang trending.
Oh, ayan oh, ano.
Ako wala sa sing-sing. Sabi ko nga sa kanya, pag nagpakasal kami, okay sa akin, tattoo na lang yung engagement ring namin eh. Ay, yung ano, yung
Wedding ring, tan.
wedding ring namin. Okay na ako doon.
Ayan, arigatou gozaimasu.
Ibebenta lang din naman yun. <laughs> Totoo naman yun eh.
Kaya love na love kita. Hindi mo iniisip kung magkano yung singsing. Iniisip mo yung purpose, yung commitment ng singsing.
Tama. At saka yung moment. Kaya nga sabi ko, mas maganda dapat yung moment kaysa sa kung anong presyo ba niya.
Yes.
Gets mo? Kasi yung moment yung aalalahanin mo, hindi naman yung presyo.
Yeah. I totally agree with that one. Like I said, mas mabigat talaga ang value ng commitment rather than the value of an object.
Yun, tama. Pray na tayo. Gusto kong kagatin to eh.
Lord, we humbly approach your throne of grace. We thank you, Lord, for another blessed day. Thank you, Lord, for keeping us safe and sound. Thank you, Lord, for the gift of life, the gift of food, Lord. May you bless the hands prepared this food in front of us, O Lord. May we enjoy our time in the fellowship, O Lord. To our loved ones who are not here, may you continue to bless them, O Lord. Continue to provide for them. To those who are in need, O Lord, may you continue to fan their pockets and fan their stomachs, O Lord. May you continue to provide for them also, O Lord. We lift up you this time. In Jesus' name, pray.